Paano kung sabihin sa iyo na ang disiplina ay hindi isang regalo, kundi isang landas na maaari mong buuin araw-araw upang maging isang alamat? Isipin mo sandali, gumigising ka sa umaga at alam mo kung ano mismo ang dapat gawin. Walang pag-aalinlangan, walang pagpapaliban, at walang panloob na pakikibaka na madalas pumipigil sa atin. Ang karamihan sa mga tao ay naniniwala na ang disiplina ay isang katangiang para lamang sa iilan, para sa mga ipinanganak na may pambihirang lakas ng loob. Ngunit kung totoo iyon, hindi sana natin nakita ang mga ordinaryong tao na nagiging alamat. Ang katotohanan ay ito. Ang disiplina ay hindi isang likas na talento. Ito ay isang pagpili, isang pang-araw-araw na pagsasanay na nangangailangan ng sakripisyo, at iyon mismo ang dahilan kung bakit ito ay nakakatakot. Mas madaling maniwala na hindi tayo para sa ilang bagay, na kulang tayo sa motibasyon, kaysa tanggapin na ang disiplina ay hindi dumarating ng kusa. Ito ay pinaghihirapan. Isa sa mga pinakamalaking kasinungalingan ay ang isipin na kailangan mong laging maging inspirado para kumilos. Ngunit ang motibasyon ay parang hangin. Ngayon, malakas ang ihip nito. Bukas, bigla itong hihinto. Ang disiplina sa kabilang banda ay ang bato na nananatiling matatag kahit sa gitna ng mga bagyo. Ang isa pang karaniwang pagkakamali ay ang paniniwalang ang pagiging disiplinado ay nangangahulugang pagsuko sa kalayaan. Sa katunayan, ito ay ang kabaligtaran. Ang taong walang disiplina ay alipin ng kanyang sariling mga kagustuhan, ng mga abala at ng pabago-bagong emosyon. Ang tunay na kalayaan ay nagmumula sa pagpipigil sa sarili. At sino pa ba ang mas magaling na magtuturo sa atin ng katotohanang ito kundi si Miyamoto Musashi? Si Musashi ay hindi lamang ang pinakadakilang espadachin sa kasaysayan ng Japan. Siya ay isang tao na lubos na naunawaan na ang disiplina ang pinakamataas na sining. Kung wala ito, walang anumang teknik, estratehiya o talento ang magdadala sa kanya sa tagumpay. Si Musashi ay hindi lang isang espadachin, isa siyang tao na nauunawaan na walang saysay ang anumang talento kung walang disiplina. Handa ka na bang tuklasin kung paano siya at ikaw ay maaaring bumuo ng isang buhay na puno ng kahusayan at paghanga?
Ang unang hakbang para maging isang alamat ng disiplina ay hindi ang magdagdag, kundi ang matutong magbawas. Sanay tayong isipin na ang lakas ng isipan ay nagmumula sa pag-iipon. Mas maraming gawain, mas maraming aksyon, mas maraming pampasigla, mas maraming resulta. Ngunit naunawaan ng mga samurai at lalo na ni Miyamoto Musashi na ang tunay na kapangyarihan ay isinilang mula sa kawalan. Sa tradisyon ng silangan, ang kawalan o void ay hindi nangangahulugang walang laman, kundi espasyo. Ito ang kondisyon kung saan ang isipan ay pinalaya mula sa gulo, sa mga abala, at sa mga pag-iisip na humihila sa atin sa sanlibong direksyon. At sa espasyong iyon, mas malalim na makakapag-ugat ang disiplina. Alam na alam ito ni Musashi. Hindi niya kailanman haharapin ang mahigit animnapung duelo hanggang kamatayan nang hindi natatalo kung hinayaan niyang mapuno ng mga walang kwentang isipan ang kanyang utak. Ang takot sa kamatayan, ang pagkabalisa sa paghusga, ang kayabangan sa tagumpay, ang pagsisisi sa mga pagkakamali. Sa bawat laban, siya ay ganap na naroroon. Ang kalaban sa kanyang harapan, ang paghinga sa kanyang dibdib, ang espada sa kanyang kamay. Wala nang iba. Ito ang kawalan, hindi isang baog na espasyo, kundi isang estado ng ganap na kalinawan kung saan ang disiplina ang nag-uutos. Ngayon, ang ating laban ay wala sa larangan gamit ang espada, kundi laban sa mga abala na nagnanakaw ng ating oras at lakas, mga notifikasyon, social media, ingay, at paulit-ulit na pag-iisip. Ang isipan, kung hindi sinasanay, ay kumikilos na parang isang nababaliw na unggoy na tumatalon mula sa isang sanga, patungo sa isa pa, hindi mapakali. Kaya naman ang kawalan ay nagiging isang lihim na sandata, ang matutong umupo, huminga ng malalim, at patayin sandali ang tuloy-tuloy na daloy ng stimuli ay nangangahulugang pagbawi sa iyong kontrol. Ang disiplina ay nagsisimula sa katahimikan. Hindi ito isang luho, kundi isang pagsasanay. Ang pag-aaral na huwag agad tumugon, na huwag magpadala sa emosyon, at manatiling nakasentro kahit sa gitna ng bagyo. Ang katahimikan ang simula ng iyong lakas. Ngunit para manatili ang lakas na iyon, paano naman ang mga haliging itinatayo mo sa bawat araw? Kung titingnan natin ang buhay ni Miyamoto Musashi, hindi natin makikita ang isang taong umasa sa pagkakataon o hinayaan lang na lumipas ang mga araw ng walang kaayusan. Sa halip, Bawat isa sa kanyang mga kilos ay may kasamang ritual, isang ritmo at pag-uulit na ginawang pundasyon ng kanyang pagkatao, ang kanyang pang-araw-araw na gawain. Ito ang puso ng disiplina, hindi ang biglaang kabayanihan, hindi ang lakas ng loob na sumisiklab isang araw at pagkatapos ay nawawala, kundi ang kakayahang ulitin ang maliliit na kilos araw-araw hanggang sa maging bahagi na ito ng iyong pagkatao. Hindi matitinag tulad ng isang bundok. Ang isa sa mga pinakamalaking alamat tungkol sa disiplina ay ang pag-iisip na nangangailangan ito ng mga pambihirang pagsisikap o komplikadong mga ritual na tanging mga Zen monghe lamang ang makakagawa. Sa katotohanan, ang lakas ay hindi nagmumula sa pagiging komplikado, kundi sa pagiging simple. Ang isang sagradong gawi, routine, ay hindi nangangahulugang perpektong nakaayos ang bawat minuto ng iyong araw, kundi ang pagtatakda ng mga mahahalagang kilos na hindi na maaaring pag-usapan pa. Para kay Musashi, ito ay ang patuloy na pagsasanay ng katawan at isipan. Para sa iyo, maaaring ito ay ang pagbangon tuwing umaga sa isang tiyak na oras, pag-eehersisyo, pagbabasa, pagninilay, o pagsusulat. Mga simpleng kilos na kapag inuulit-ulit araw-araw ay bumubuo sa iyong pagkatao. Bakit napakalakas ng isang gawi? Dahil inaalis nito ang pangangailangang patuloy na pumili. Karamihan sa mga tao ay nauubos ang lakas sa pagpapasya kung ano ang gagawin at kailan ito gagawin. Hinahayaan ang pagkakataon o ang kanilang nararamdaman na gabayan ang kanilang araw. Ngunit ang may sagradong gawi ay hindi na nagtatanong kung mag-eehersisyo ba siya o hindi, kung magbabasa ba siya o hindi. Ginagawa niya ito at tapos. Hindi dahil madali, kundi dahil hindi na ito isang bagay na kailangan pang pag-isipan. Ang tunay na disiplina ay isinilang kapag huminto ka na sa pakikipagtalo sa iyong sarili at nagsimulang mamuhay ng naaayon sa iyong mga pinili. Ang bawat maliit na kilos na inuulit ay nagiging isang laryo na nagpapatibay sa pader ng iyong panloob na lakas. Ang iyong mga gawi ang pundasyon ng iyong alamat. Ngunit, ano ang mangyayari kung ang unang laban ng araw ay talo ka na bago pa man ito magsimula? Ang umaga, ang hindi nakikitang larangan ng digmaan kung saan napagpapasyahan ang kapalaran ng iyong araw.
Marami ang naniniwala na ang disiplina ay nabubuo sa pamamagitan ng pagharap sa malalaking pagsubok. Ngunit sa katotohanan, nagsisimula ang lahat sa sandaling imulat mo ang iyong mga mata. Sa sandaling iyon, ang iyong tamad na isipan, ang bahagi mo na naghahanap ng kaginhawahan at pagsuko ay magsisimulang bumulong. Manatili ka pa sa kama kahit limang minuto lang. Gayunpaman, ang limang minutong iyon ay nagiging senyales na natalo ka na sa unang laban ng araw. Sa kabaliktaran, ang pagbangon ng may determinasyon ng hindi nakikipagnegosasyon ay isang gawa ng katapangan na nagtatakda ng tono para sa bawat hamon na darating. Alam na alam ni Miyamoto Musashi kung gaano kahalaga na simulan ng bawat araw ng may disiplina. Wala silang mga alarm clock noon. Ang tanging mayroon sila ay ang lakas na magpataw ng sariling ritmo. Bawat pagsikat ng araw ay isang panawagan upang maghanda na parabang ang buhay ay nakasalalay sa sandaling iyon. Dahil sa katunayan, ganoon nga, walang puwang para sa katamaran. Ang umaga ay may espesyal na kapangyarihan dahil ang iyong isipan ay sariwa pa, hindi pa nadudumihan ng ingay ng mundo. Sa katahimikang iyon, maaari mong itayo ang mga pundasyon ng iyong disiplina. Kung sisimulan mo ang araw sa gulo at pagpapaliban, isinusuko mo na ang iyong lakas sa kawalan ng kaayusan. Ngunit kung babangon ka ng maaga na may malinaw na ritual at agad na haharapin ang isang hamon na nangangailangan ng lakas, sinasabi mo sa iyong sarili at sa mundo na ikaw ang may-ari ng iyong oras. Ang pagwawagi sa laban sa umaga ay hindi lamang tungkol sa maagang paggising. Ito ay tungkol sa hindi pagbibigay ng anumang dahilan sa sarili. Ang disiplina ay isinilang kapag huminto ka sa pakikipagnegosasyon sa iyong isipan. Isipin mo ito, kung mananalo ka sa unang laban, ang natitirang bahagi ng araw ay magiging mas magaan. Ito ay tulad ng pagtulak ng isang bato paakyat ng burol. Sa simula, kailangan ang pinakamalaking pagsisikap, ngunit kapag nagsimula na itong gumulong, ang paggalaw ay nagiging natural. Huwag hintayin ang motibasyon. Ikaw ang lumikha ng enerhiya sa pamamagitan ng pagkilos. Ang pagkontrol sa iyong umaga ay pagkontrol sa iyong buhay.
Ngunit, paano naman ang lahat ng bagay na nagpapabigat at pumipigil sa iyong pagsulong? Isa sa mga pinakamalalim na sikreto ng disiplina ay wala sa pagdaragdag ng mga bagong bagay, kundi sa pag-aaral na tanggalin ang hindi nagsisilbi. Ang mga samurai ay mga dalubhasa sa pagiging esensyal. Bawat kilos, bawat bagay, bawat pag-iisip ay may tiyak na layunin. Ang pagdadala ng mga hindi kailangan ay nangangahulugang pagpapabigat sa sarili, pagiging mabagal at pagiging mahina. Si Musashi mismo ay namuhay na may napakakaunting ari-arian dahil alam niya na ang tunay na mandirigma ay hindi sinusukat sa kung ano ang kanyang pag-aari, kundi sa kung ano ang kaya niyang bitawan. Sa ating modernong buhay, ang disiplina ay humihina hindi dahil sa kakulangan natin ng lakas, kundi dahil tayo ay nalulunod sa mga bagay na hindi naman kailangan. Masyadong maraming walang kabuluhang gawain, masyadong maraming abala na nagnanakaw ng oras, masyadong maraming tao na umuubos ng ating lakas. Ito ay tulad ng pagtakbo habang suot ang isang baluti na gawa sa mga hindi kinakailangang pabigat. Gaano ka man kabilis, sa huli, mapapagod ka rin. Kaya naman, ang pagtatanggal ay nagiging isang gawa ng disiplina at katapangan. Hindi madaling humindi dahil madalas tayong nakatali sa mga gawi at emosyon. Ngunit kung wala ang pagpiling ito, hindi ka makakabuo ng isang matatag at malinaw na buhay. Ang pagtatanggal sa hindi kailangan ay hindi nangangahulugang maging manhid o ipagkait sa sarili ang lahat ng kasiyahan. Nangangahulugan ito ng pagkakaroon ng kalinawan upang makilala kung ano ang nagpapalakas sa iyo at kung ano ang nagpapahina sa iyo. Hindi nagsasayang ng lakas ang isang samurai sa mga walang kwentang laban. Sa parehong paraan, ang bawat araw mo ay dapat na nakatuon sa kung ano ang tunay na naglalapit sa iyo sa iyong personal na alamat. Pag-aralan mong pumili ng tamang tao. Hindi lahat ay karapat-dapat sa iyong oras. Ang pananatili sa tabi ng mga taong humihila sa iyo pababa ay tulad ng pakikipaglaban kasama ang isang kasamang nagtataksil sa iyo.
Higit sa lahat, tanggalin mo ang mga pag-iisip na nakakasama. Ang disiplina ay ang pagkilala sa mga pag-iisip na ito at pagputol sa mga ito mula sa ugat, tulad ng mga damo na hindi dapat hayaang lumago. Ang pagtatanggal ay masakit, ngunit sa likod ng bawat pagpaparaya ay may bagong kalayaan. Ngayon, paano kung gawin nating pinakamalaking lakas ang mga sugat mula sa prosesong iyon? Bawat alamat ay isinilang mula sa sakit. Walang kadakilaan kung walang sakripisyo. Walang disiplina kung walang paghihirap. Karamihan sa mga tao ay sinusubukang iwasan ito. Tumatakas sa tuwing nararamdaman nila ang bigat ng pagdurusa. Ngunit ang sinumang lumalakad sa landas ng mandirigma na naghahangad na maging isang alamat ay dapat matutong tumingin sa sakit ng diretso sa mata at gawin itong lakas. Alam na alam ng mga samurai ang katotohanan ito. Ang kanilang pagsasanay ay napakahirap, puno ng mga sakripisyo at pagdadala sa kanilang katawan sa lampas ng limitasyon nito. Hindi nila ito ginawa para magpakasaya sa pagdurusa, kundi dahil alam nila na sa pamamagitan lamang ng pagsubok ng sakit, maaring mabuo ang isang hindi masisirang pagkatao. Si Miyamoto Musashi ay isang buhay na halimbawa ng pagbabagong ito. Lumaki siyang walang anumang pribilehiyo at ginugol ang malaking bahagi ng kanyang buhay bilang isang palaboy na ronin. Ang kanyang paaralan ay ang lansangan. Ang kanyang aral ay ang araw-araw na pakikibaka para mabuhay. Ang bawat sugat, bawat kabiguan, bawat sakripisyo ay naging panggatong para sa kanya. Maari siyang sumuko, magreklamo o humanap ng mas madaling daan. Sa halip, pinili niyang gawing bawat sakit na isang hampas ng martilyo na nagpapatibay sa bakal ng kanyang kaluluwa. Dito nasusukat ang tunay na disiplina, hindi sa kakayahang iwasan ang sakit, kundi sa kakayahang gawin itong kapangyarihan. Kapag nagsasanay ka at nananakit ang iyong mga kalamnan, mayroon kang dalawang pagpipilian: huminto at isumpa ang paghihirap, o magpatuloy at unawain na ang sakit na iyon ay tanda ng iyong paglago. Ang bawat butil ng pawis, bawat sakripisyo, bawat gabing walang tulog ay hindi mga kawalan, kundi mga puhunan na bumubuo sa iyong alamat. Ang sakit ng disiplina ay panandalian lamang. Ang sakit ng pagsisisi ay panghabambuhay.
Huwag humingi ng madaling buhay, humingi ng buhay na magpapatibay sa iyo. Huwag iwasan ang sakit. Gamitin mo ito bilang panggatong upang palakasin ang iyong pag-ahon. Bawat dagok na natatanggap, bawat sakripisyo ay isang puhunan sa iyong alamat. Ngunit paano mo mapapanatili ang hindi matitinag na karangalang iyon kapag ang tanging salitang mahalaga ay ang sa iyo? Sa landas ng samurai, ang salita ay sagrado. Ang isang pangakong binitawan ay kasing halaga ng talim ng isang espada. Ito ang ika-anim na paraan, igalang ang iyong salita. Ngayon, nabubuhay tayo sa isang mundo kung saan madaling mangako at mas madali pang makalimot. Ngunit ang tunay na disiplina ay ang tulay sa pagitan ng iyong sinasabi at ng iyong ginagawa. Sa bawat pagkakataon na tinutupad mo ang isang pangako sa iyong sarili, gaano man kaliit, pinapatibay mo ang iyong pagkatao. Hindi ka na isang taong umaasa lang, kundi isang taong kumikilos ng may paninindigan. At ang huli, ang ikapitong paraan, sanayin ang katawan at isipan na parang espada. Hindi kayang pabayaan ng isang samurai ang kanyang katawan o isipan. Ang isang malakas na katawan na walang malinaw na isip ay bulag. Ang isang matalinong isip na walang matatag na katawan ay marupok. Bawat araw ay hinaharap natin ang mga hindi nakikitang laban. Stress, pagod, mahihirap na desisyon. Kaya't kailangan nating tratuhin ang ating buhay na parang isang espadang kailangang hasain. Sanayin ang katawan ng tuloy-tuloy at kasabay nito, palamnan ang isipan sa pamamagitan ng pag-aaral at pagninilay. Ang tunay na alamat ay isinilang mula sa balanse ng dalawang ito. Sama-sama nating tinalakay ang pitong paraan na maaring magbago sa iyo. Ngunit may isang pangunahing katotohanan na nais kong baunin mo. Ang disiplina ay hindi isang talento. Ito ay isang pagpili, isang pangako na ginagawa mo araw-araw. Bawat umaga na pinipili mong bumangon at harapin ang iyong laban, bawat sandali na tinutupad mo ang iyong salita, bawat paghihirap na ginagawa mong panggatong para lumago, ay pag-ukit mo sa iyong sariling alamat. Walang magbibigay sa iyo ng disiplina. Kailangan mo itong kamtin, hakbang-hakbang, desisyon sa bawat desisyon.
Hindi mahalaga kung saan ka nagsisimula. Ang mahalaga ay ang pagpiling ginagawa mo ngayon. Kung ang nilalamang ito ay nakaantig sa iyo sa anumang paraan, mag-subscribe sa channel, i-activate ang sininho at iwan ang iyong komento sa ibaba. Tandaan, ang pagiging alamat ay hindi isang biglaang gawa ng kabayanihan. Ito ay isang tahimik na landas na binubuo ng mga desisyong hindi nakikita ng iba, ngunit siyang humuhulma sa kung sino ka talaga. Lalaban ka ba sa araw-araw o magiging manonood ka lang sa sarili mong buhay? Ang pagpili mong kumilos ngayon ang gagawa ng pagkakaiba bukas.